Ano dyan? Pabili nga ng ikaw.
Ano na naman? Anong ako?
Oh.
Hindi ko binibenta.
Di ba pinabili kita ng ano, patis?
Ay, oo nga.
Ba't iba yung pinapatis mo?
Ah.
Ano ba yan?
Ano kasi itong bakal na to? Istorbo to eh. Kanina pa to eh. Ah, mga ano dyan? Pabili nga ng ikaw.
Ano na naman? Hindi ko binibenta.
Masyado ka naman pakipot sa akin, Tinay.
Ay, naku.
Ilang beses mo ba ako talaga papahirapan?
Balita ko nga, may kaakbay ka, nakaraan lang.
Kaakbay!
Hmm.
Alam mo naman, wala akong kaakbay. Lagi ako nandito sa tindahan mo. Kahit wala ka ng paninda, bumibili pa rin ako.
Palagi mo
<laughs> Kahit tinda-tindahan lang to. Pero, bumibili.
Grabe ka naman!
Oh, tingnan mo naman kasi. Wala ka naman kapanipaninda dyan. Yung saba nakatalikod pa.
Maraming tindahan doon, doon ka manggulo.
Hindi nga. Eh, dito nga ako pumupunta sa'yo eh. Wala akong pakialam sa mga tindahan dyan. Ayun, may tindahan na shawarma, pero balibaliktad lahat. Di ba? O, natatawa ka.
<laughs>
Konting comedy lang. Kaya gusto ko lagi nakasmile ka. Gusto ko lagi pinakikilig ka.
Bolero! Nakaraan lang. Ay, nako, nakita nga. Nakita ng kapatid ko. May kahawak ng...
Kapatid mo, sinungaling yun.
Ay, nako, magkahawak kayo ng kamay. Sabi niya, dumaan kayo sa kanto.
Ay, yun na-disgrasya kasi yun. Tagilid yung kamay eh.
Palusot.
Inaalalayan ko.
Hmm?
Di, alam mo naman, di naman ako nagsisinungaling sa'yo, Tinay. Promise, cross my heart, hope to die.
Parang baliktad yung cross my heart mo.
<laughs> Ano ba to?
Alam ko nagsisinungaling ka.
<laughs> Ano ba to? Ay, ito. Oh.
<laughs>
Ayan, oh. Promise. Talagang, ano ko. Kaya, sabi ko nga sa'yo, lahat naman iaalay ko sa'yo, ibibigay ko sa'yo. Tsaka, binata ako.
Miyos, sumasakit yung ulo ko sa'yo. Araw-araw ka nandito.
Tinay, binata ako. Ba't ayaw mo pa ako sagutin? Binata ako. Malinis, fresh, single na single.
Marami ako nababalitaan. Kaya, ay, ako, ayoko ng issue.
Tinay, huwag ka masyado nakikinig sa mga issue-issue. Huwag ka masyado makikinig. Sa akin ka na tumingin.
<laughs> Ayoko tumingin sa'yo.
Bakit <laughs> ayaw tumingin? Bakit? Hindi naman ako nagsisinungaling eh. Alam mo, Tinay, lahat ng sinasabi ko sa'yo, lahat yan totoo.
Sinungaling. Oh.
Wala akong pinapalampas kahit saan pwede akong pumunta. Eh, ako lang naman ang hindi mo pinagbibigyan. Lagi akong pumapasyal sa'yo dito. Lagi ako bumibisita sa'yo dito. Lagi ako nagpaparamdam. Tapos ayaw paligaw? Ligaw?
Anong ligaw yon?
Ah, ligaw. Nasa si... Ligaw. Naliligaw ako eh.
Sige, okay lang.
5, 4, 3, 2, 1, action.
Pinabili kita ng betchin?
<laughs> Patis na betchin. Ang ina mo, pinatawa pa ako. Ba't kala ko patis? Betchin. <laughs> Barbara, nabaliw na.
Oh. 5, 4, 3, 2, 1, action.
Di ba pinabili kita ng ano, patis?
Ay, oo nga.
Ba't iba yung pinapatis mo?
Sino? Akala ko ikaw yung nandyan eh.
Ano ako?
Eh, nasaan yung tao dyan?
Mga paninda lang dito, dilata, tanga ka ba?
Nasaan yung tao dyan?
Pinalis ko.
Ikaw ba may karapatang?
O bakit?
Wala eh. Ang layo na ng pinunta ko. Baclaran to paliparan hanggang sa nagbaliktaran eh. Wala ko nakitang patis eh.
Kita mo pa rin. Eh, walang patis eh. Baka ni pinapatis mo.
Sino pinapatis ko? Mahal, ikaw ang pinuntahan ko rito. Alam mo naman, sinasabihan ko yung babae, nasaan yung babae dyan?
Pinalis ko.
Bad trip ako dun eh.
Bad trip.
Bad trip. Alam mo ba naman, kanina pa ako nag-aantay dito, panay pa-cute.
Tanga ka pala, wala namang patis dito eh.
Ayun nga eh.
Baka ikaw ang nagpapakyut.
Ako magpapakyut doon sa ba... Ang pangit-pangit nun eh.
Uy, alam ko na ano mo, ugali mo.
Tsaka sabi ko sa kanya, ate, pabili ako ng patis. Ganun lang sa akin, oh. Kala ko abnormal eh.
Abnormal. Baka nililigawan mo.
Mahal, papatol ba ako sa ganun? Yung itsura no parang lukot na champoy eh.
Lukot na champoy.
Tsaka, ang puti pa na mukha.
Wala
Nabuhay pa ka na, bumulto na eh.
naman paninda dito. Dito ako bumibili.
Ewan ko dyan, tara. Alam mo, mahal, umalis tayo rito sa tindahan. Mababaliw tayo rito. Tsaka mukhang lukaret yung tao na yun.
Tanga mababaliw sa'yo.
Oo, talagang lukaret yung tao na yun. Hayaan mo na yun.
Sinungaling.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.